Grabe naman kayo, Jackie. Sukli ng nanay ko yan. Magagalit yung nanay ko sa akin. Susumbong ko kayo kay Ate Isak. Sabihin ko, inagaw niyo yung sukli ng nanay ko.
Ano? Magsusumbong? Kahit magsumbong ka, hindi kami natatakot. Ate Irish, may pangmerenda na naman tayo. Tara na nga!
Nay, Nay, maliligo na muna ako.
O sige anak, maligo ka na muna dyan.
Pala. Nay, tapos na po ako maligo. Lalabas po muna ako. Makikipaglaro po muna ako sa mga kaibigan ko.
O sige, huwag kang lalayo ah.
Opo, Nay.
Makapaghugas nga muna ng pinggan. Kanino 20 to? Sino kayo nakaiwan na ito? Irish! Jackie! Sa inyo ba tong 20 nandito?
Ano po yun, Nay? 20? Hindi po sa akin yan.
Ay, Nay, 20. Akin po yan. Naiwan ko lang kagarina.
Ganun ba anak? Maghugas kasi ako ng pinggan kanina. Nakita ko dito sa lamesa. O sa'yo pala to, makakalimutin ka na, naiiwan mo yung pera mo kung saan-saan ah.
Opo, Nay. Salamat po. Nakita niyo pa yung pera ko.
O sige na, maghugas na ako ng pinggan.
Ate Irish, hindi talaga sa akin tong 20. Inangkin ko lang.
Lo, hindi naman pala sa'yo yan eh.
Basta huwag ka maingay ah.
Oo, hindi ako maingay. Basta hati tayo dyan.
Oo naman. Ate Irish, ang sarap ng fishball na kinain natin, no?
Oo nga eh, nabusog ako.
Kanino kaya 20 na inangkin ko?
Siguro kay Kylie, kasi makalimutin yun.
Tara na nga, Ate Irish.
Jackie, paano pag hinanap naman ni Kylie yung 20 niya?
Basta ako bahala dun. Ate Irish, oh, si Nanay, may bagong laruan. Tara, angkinin natin.
Maganda yan.
Naning, ang ganda na laruan mo ah. Pwede kami patingin?
Oo naman, Jackie. Eto.
Ate Irish, tignan mo nga kung maganda.
Oo nga, Jackie, maganda. Simula ngayon, Naning, wala ka ng laruan kay Jackie na to. Di ba, Jackie?
Simula ngayon, Naning, akin na to. Aangkinin ko na to.
Jackie, Irish, akin na yan.
Tara na nga, Ate Irish!
Jackie, Irish, akin na yan. Ibalik niyo.
Salamat po ah.
Ate Irish, may pera oh. Dadamputin ko. Sige.
Hoy, Jackie! Akin yan! Jackie, pwede niyo ba ibalik sa akin yan? Sukli kasi ng nanay ko yan eh.
Ano? Ibabalik? Napulot na namin to eh. Simula ngayon, aangkinin ko na to. Di ba, ate?
Oo nga, napulot namin to. Umiyak ka man sa amin na to.
Grabe naman kayo, Jackie. Sukli ng nanay ko yan. Magagalit yung nanay ko sa akin. Susumbong ko kayo kay Ate Isak. Sabihin ko, inagaw niyo yung sukli ng nanay ko. <laughs>
Ano? Magsusumbong? Kahit magsumbong ka, hindi kami natatakot. Ate Irish, may pangmerenda na naman tayo. Tara na nga!
Lagot ako dito kay nanay.
Rosalie, bakit ka umiiyak?
Paano kasi si Jackie at saka si Irish, kinuha nila yung sukli ng nanay ko. Sa kanila na daw yun eh. Papagalitan ako ng nanay ko nito.
Ako din, Rosalie, kagahapon kinuha nila yung manika ko. Kakabili lang ng nanay ko. Tara, sumbong natin sila.
Tara, sumbong natin sila, Naning. Sana, Naning, andun si Ate Isang para makuha ko yung 50. Kasi pag di ko nakuha yun, magagalit yung nanay ko. <laughs> Naning, ayun si Ate Isang, oh. Masusumbong na natin si Jackie at saka si Irish. Ate Isang!
O Rosalie, bakit ka umiiyak?
Kasi po, Ate Isang, si Jackie po, tsaka po si Irish, kinuha po yung sukli ng nanay ko. Sabi po nila sa kanila na po daw yun. Mapapagalitan po kasi ako ng nanay ko eh. <laughs>
Ako din po, Ate Isang, kinuha din po nila yung manika ko, inangkin po nila.
Ano, Rosalie, Naning, totoo bang ginawa ng mga anak ko yan? Hayaan niyo, huwag kayong mag-alala. Pag nakita ko sila, pagsasabihan ko. O, yan na pala eh. Halika nang makausap natin.
Ate Irish, nagsumbong ngayon dalawa. Ano kayang gagawin natin?
Jackie, Irish, halika nga muna kayong dalawa, kakausapin ko kayo.
Nay, bakit po?
Anong bakit mga anak? Nagsumbong sa akin si Rosalie. Totoo ba na kinuha niyo yung pera niya? At si Naning, kinuha niyo rin daw yung laruan. At kahapon, Jackie, nagsinungaling ka. Sabi mo sa'yo yung 20, kay Kylie pala yon.
Nay, may nakita ka po ba dyan ng 20? Kasi po, naiwanan ko.
Ay, oo anak, kanina nakita ko dyan. Kaso sabi ni Ate Jackie mo, sa kanya daw yun. Kaya ibinigay ko sa kanya.
Nay, akin po yun. Yung binigay niyo po.
Ayun ba yung binigay ko sa'yo kaninang umaga? Asan na ba yung si Ate Jackie mo? Bakit inaangkin niya yung perang hindi sa kanya? Talaga yung batang yan, oh. Hayaan mo, Kylie. Mamaya pagsasabihan ko si Ate Jackie mo. At Kylie, oh nga pala, halika dito. Totoo ba yung sinabi mo kahapon na sa'yo yung 20 na kinuha ni Ate Jackie mo?
Opo, Nay, akin po yun. Naiwanan ko po yun doon bago ako maligo.
Kita mo na, Jackie. Jackie, Irish, alam niyo bang mali ang ginagawa niyo? Ang mga angkin ng pera at gamit na hindi sa inyo?
Oo nga pala, sinong kumuha ng manika ni Naning kahapon, ibalik nyo na. At yung pera ni Rosalie, nasaan na, ibalik nyo na rin sa kanya ngayon.
Nay, yung manika po nasa bahay. Babalik na lang po namin kay Naning.
Nay, yung pera naman po ni Rosalie, nagastos na po namin.
O nakita nyo na, paano nyo ngayon ibabalik yung pera ni Rosalie? O Rosalie, huwag ka na mag-alala, ako na magbabalik ng pera sa'yo.
Sige po, Ate Isang.
Kaya ngayon, huwag nyo nang uulitin yan ang pag-angkin ng gamit at pera ng hindi sa inyo. Ang pag-angkin ng pera at gamit ng hindi sa inyo ay katumbas na rin ng pagnanakaw sa isang tao. Naintindihan nyo ba? Kaya mga anak, wag na wag nyo nang uulitin ang gawain ganon dahil masama yon, lalo na't mga bata pa kayo.
Opo, Nay, hindi na po namin uulitin.
Opo, Nay, naiintindihan na po namin. Nay, sorry po. Pangako po, di na po namin uulitin. Di ba, Jackie?
Opo, Nay, sorry po. Sana po mapatawad niyo na kami.
Huwag kayong humingi ng sorry sa akin. Sa kanilang tatlo kayo humingi ng sorry dahil sa kanila kayo gumawa ng kasalanan.
Rosalie, Naning, Kylie, sorry pala sa mga ginawa namin, pangangkin.
Ako din, Naneng, Rosalie, Kylie. Sana patawad niyo kami.
Oo, mapapatawad ka namin. Di ba, Naning? Kylie?
Oo naman. Pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman!